Malapit na. Malapit na ang the end natin dito sa mundo. Kasi parang nagmamadali din ang panahon. Tsaka mga oras. At saka parang bumibilis lahat ang mga bagay para dumating si Jesus. Nandyan ang lindol, bagyo, tsaka yung mga tsunami. Eh talagang hindi mo na mapipigilan ang pagdating ng mahal na Panginoon. Kaya ang masasabi ko guys, magnilay-nilay tayo at mag-aabang din tayo sa pagdating ni Jesus. Nga sa ngayon pa lang, na wala pa siya, ay hihilingin natin kung tayo man ay nagkamali. Hindi naman pwede na hindi tayo magkasala eh. Habang andito tayo sa mundo, magkakasala at magkakasala tayo. Kailangan eh, humingi na tayo ng tawad, oo, sa mahal na Panginoon. Huwag na nating hintayin na dumating pa siya, tsaka doon tayo magmamakaawa na patawarin tayo sa ating mga pagkakamali. Oo, ganun nga ang gagawin natin. Ngayon pa lang, wala pa siya. Ay habang hinihintay natin ang kanyang pagdating, ay hihilingin natin sa kanya na patawarin tayo sa ating mga kasalanan. Pwede naman yun kasi sa lahat ng oras, nandyan lang si Jesus Christ sa piling natin. Andyan lang siya. Naghihintay siya sa atin at saka nakikinig siya sa atin. Nagmamatyag siya sa atin kung tayo ba ay hihingi ng tawad sa mga pagkakamali natin. Ganun yun, oo. At saka, ngayon tingnan mo, hindi mo na mapigilan. Talagang ang dami-dami nang nagkakalamatay talaga, oh. Sa tsunami lang eh. Ang dami nalulunod, oh. Sa bagyo, mga ipo-ipo, ang dami rin nalalagutan ng hininga, oh. Kaya, sa ngayon pa lang ang maihatid ko sa inyo guys ay magnilay-nilay tayo. Maghingi tayo ng tawad sa Panginoon. Yun lang ang masasabi ko. Oo, sa ating lahat. At saka, Ano, mag-abang din tayo sa pagdating ni Jesus Christ. Oo. Aabangan natin siya. Oo. Sa lahat ng oras. Ang oras napakabilis na. Oo. Binibilisan din ng Panginoon Diyos ang oras natin, saka yung mga araw natin. Binibilisan, no? Para ano, ewan ko ba kung bakit eh, talagang ano, talagang bumibilis ang araw, bumibilis ang gabi, at saka bumibilis ang ano, ang petsa. Yan lang guys ang Oo.
Yung nakaidlip ka, umaga na naman.
Yan lang guys ang maano ko, hatid ko sa inyo. Mag-isip-isip tayo kung saan tayo pupunta. Kung sa, dalawa lang ang pupunta natin. Impyerno o sa heaven. Oo. Kaya nga ako nagmamakaawa ngayon eh. Na ayaw ko sa ano. Ang laki na ng hirap ko dito sa mundo. Ngayon, pagdating ko sa kabila eh, maghihirap pa rin ako sa init ng apoy. Huwag naman. Oo, kaya nagmamakaawa nga ako kay Lord eh. Nasa kanya ako sasama eh. Yun lang guys. Oh, yan lang guys ang masasabi ko. Oh, i-subscribe nyo lang ako doon sa YouTube. Oh.
Like and follow na lang para ikalat sa buong mundo.
Like, i-follow, at saka para ikalat sa buong mundo.
Parating na yung Panginoon.
Oo. Oh, paparating na ang mahal na Panginoon. Yun lang guys. Oh, i-subscribe po niyo ako, oh, sa YouTube. At saka ikalat doon sa share natin sa buong mundo na yung darating na si Jesus Christ. Maraming salamat guys.